Magandang araw! Ako po si Teacher Kay at ako po ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan para sa taong 2022-2023. Ang atin pong tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa heograpiya at mga kabihasnan. Ang heograpiya ay nagmula sa salitang geograpiya na nangangahulugang paglalarawan ng daigdig. Ito rin ay isang siyentipikong pag-aaral sa katangiang pisikal ng daigdig, habang heograpiko naman ang tawag sa mga nakapapakadalubhasa sa pag-aaral ng heograpiya. Si Eratosthenes ay kinikilalang ama ng heograpiya dahil siya ay ipinapalagay na unang gumamit ng salitang heograpiya. Siya rin ay isang Greek scientist, mathematician, at astronomer. Ang heograpiya ay maiuugnay sa kasaysayan, kung saan naaapektuhan nito ang geographical na katangian at kalagayan ng isang lugar sa kung paano naganap ang pangyayari sa kasaysayan at kung ano ang kinahahantungan nito sa kasaysayan. Sumunod ay ang sosyolohiya na may epekto sa kapaligiran sa pagbuo at pag-unlad ng mga pamayanan. Kaugnay din ng heograpiya ang agham pampolitika, na kaugnay ng heograpiya ang pagtatakda ng mga politikal na hangganan ng mga bansa sa daigdig. Gayon din ang economics, kung saan ang kabuhayan ng mga taong naninirahan sa isang teritoryo ay naaapektuhan ng likas na yaman, vegetation, klima at topografiya nito. Ang periodization naman ay ang pag-aaral ng kasaysayan sa mundo. Sa ngayon, nahahati ang kasaysayan ng mundo sa tatlong kapanahunan. Ito ay ang ancient, medieval, at modern. Ang ancient history ay naganap noong 600,000 BC to 650 AD. Dito rin naganap ang beginning of Iron Age, Indus Valley Civilization, Roman Empire, at Gupta Empire. Habang sa medieval history naman, ito ay naganap noong 500 AD to 1500 AD. Ito rin ang tinaguriang Dark Ages.
Byzantine Empire, invention of gunpowder, rise of major religions. Habang sa modern history naman na naganap noong 500 AD to present day, dito po naganap ang Renaissance, Age of Exploration, World War II, and Globalization. Mayroon ding mga sangay ng heograpiya. Una na nga dito ang heograpiyang pisikal, na pag-aaral ng iba't ibang katangian at proseso ng pisikal na daigdig tulad ng paggalaw ng hangin at tubig. Nakakaapekto ito sa pamumuhay ng tao. Halimbawa nito ay sa uri ng hanap buhay na kanyang pipiliin, yamang likas na kanyang pagyayamanin, at kasuotan na kanyang gagamitin. Ang ikalawa ay ang heograpiyang pantao, na sangay naman ng heograpiya na nakatuon sa pag-aaral kung paanong namuhay ang mga tao sa kanilang pisikal at kultural na kapaligiran. Saklaw ng pag-aaral ng heograpiyang pantao ang wika, relihiyon, ekonomiya, pamahalaan at iba pang aspekto ng buhay ng tao tulad ng distribusyon ng populasyon at kalunsuran. Mayroon ding limang tema sa pag-aaral ng heograpiya. Una dito ay ang lokasyon, kung saan ito ang pagtukoy sa kinaroroonan at distribusyon ng tao sa lugar sa daigdig. Ikalawa ay ang interaksyon ng tao at kapaligiran. Ito naman ang pagtalakay o pag-aaral kung paano umasa, nililinang ang at nakikiangkop sa kapaligiran ng tao. Habang ang lugar naman ay nagsasaalang-alang sa pisikal na kultural na katangian ng isang lugar na kaiba sa iba pang lugar sa daigdig. Habang ang rehiyon naman ay tumutukoy sa isang bahagi ng daigdig na may magkatulad na katangian. Ang ikalima ay ang paggalaw, kung saan tinatalakay kung paano nakakaapekto ang paglipat ng kinaroroonan ng tao, ideya, bagay at iba pang sistemang pisikal tulad ng hangin sa ugnayan ng mga tao sa magkaibang lugar. Ang tiyak na lokasyon ay natutukoy sa pamamagitan ng paglandas ng line of latitude at line of longitude. Ang line of latitude ay ang mga linya mula sa silangan patungong kanluran, at ang line of longitude naman ay ang mga linyang nagmula sa hilaga hanggang sa timog.
Habang ang relatibong lokasyon naman, ito ay ang pagtukoy sa kinaroroonan ng isang tao o lugar sa pamamagitan ng mga nakapaligid dito. Ang sistemang grid naman, ang tawag sa sistemang ito ng pagtukoy ng lokasyon batay sa pinagkrus na mga line of latitude and line of longitude. Mayroon ding pisikal na katangian, ito naman ay tumutukoy sa likas na kapaligiran ng isang lugar tulad ng kalupaan. May katangiang pantao rin kung saan may kinalaman sa mga ideya at gawi at kultura ng mga tao tulad ng kabuhayan. Ngayon naman ay ating alamin ang pisikal na katangian ng mundo. May ilang datos tungkol sa daigdig. Ang daigdig ay matatagpuan sa solar system at tinatayang layo mula sa araw nito ay 149.6 million kilometers. Ito rin ay sinasabing ikatlo sa 8 planeta mula sa araw. At ang tagal ng pag-ikot sa axis sa 24 oras ay 56 na may tagal na 23 hours, 56 minutes at 4 seconds. Mayroon din itong natural satellite, ang buwan, kung saan naman ang tagal ng pag-ikot sa araw ay 365.26 na araw at ang diametro nito ay 12,756 kilometro at ang temperatura sa ibabaw ng daigdig ay nasa negative 700 hanggang 550 Celsius. Ang istruktura naman ng daigdig, ito po yung example ng ating or model po ng ating daigdig or ng ating mundo. Ito ay ang crust, mantle, outer core, at inner core. Ang crust ang pinakamanipis at pinakalabas na bahagi ng daigdig na may 3 hanggang 60 km ang kapal. Binubuo ito ng lahat ng kalupaan at ocean basin, habang ang mantle naman ay ang makapal at mainit na layer ng semi-solid na bato, may 2,900 km ang kapal nito. At ang core naman ay may dalawang bahagi. Ito ang outer core at ang inner core. Ang outer core ay may 2,000 km ang kapal at binubuo ng tunaw na bato, habang ang inner core naman ay ang solido at may kapal na 1,250 kilometro. Hanggang dito na lamang po. Sana po ay marami kayong natutunan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli.